Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Valentine's Day message ng isang mister para sa kanyang asawa, nakitaan ng mga mali ni misis, kinaaliwan online. Virtual driving skills ng isang lola sa Laguna, flinex gamit ang isang simulator toy. Dalagang tinulungan ng isang lola sa pagbebenta ng bracelets, umantig sa puso ng netizens. Duck hair clip, bakit nga ba patok sa mga Pinoy? At Boys Over Flowers star Koo Hye-sun magtatapos bilang summa cum laude sa edad na thirty-nine. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, grade zero over ten. Parang estudyante na binigyan ng grado ang sweet message ng isang mister para sa kanyang misis noong Valentine's Day. Sa mismong papel kasi kung nasaan ang mensahe nito, makikitang may mga pulang marka para sa mga mali pagdating sa construction o pagkakasulat ng message ng kanyang mister. Kaya naman kwelang caption ng lalaki nang i-post niya ito online. Siya na nga raw ang nagregalo, siya pa rin ang mali. Silipin ang corrected version ng sweet note ni mister para kay misis sa trending report ni Pamela Adriano.
Sa unang tingin, aakalain mong gawa ito ng estudyante na chinek at minarkahan ng kanyang guro. Pero kung babasahin ito, makikitang isa itong sweet message. Ito kasi ang note na ibinigay ng isang netizen sa kanyang misis noong Valentine's Day, kasabay ng kanyang regalo para rito. Pero ang sweet gesture ni mister, tila naging epic fail pa. Si misis kasi maraming napansing mali sa pagkakasulat ng message ng kanyang asawa. Makikitang nag-note pa ito na dapat nakakapitalize ang ilang letra at ang ilan naman ay dapat nakaspell out. Ang grade tuloy ni mister, zero out of ten. Kinilalang uploader ng litratong ito bilang si Onen Galinzoga at sa kanyang caption, sinabi nitong siya na nga ang nagregalo, siya pa rin daw ang mali.
Kaya naman aliw na aliw ang mga netizen dito. Natawa na lamang din daw siya nang ibalik sa kanya ang corrected version ng kanyang sweet message. Ayon kay Mister, strikto daw talaga ang kanyang asawa kahit sa mga pinopost sa social media. Pero pagkukwento nito, sa huli ay lagi naman daw grateful ang kanyang misis sa tuwing makakatanggap ito ng regalo mula sa kanya.
Sa ating next trending story, Healing Her Inner Child. Trending ngayon ang isang seventy-four-year-old na lola sa Majayjay, Laguna nang i-flex nito ang kanyang pangmalakasang driving skills. Hindi sa kalsada, kundi sa loob ng kwarto. Ayon sa uploader, ang driving simulator kasi na dapat ay para sana sa anak niya, game na game na nilaro ng kanyang biyenan. Ala bagets ang datingan. Ang pasilip sa nakakaaliw na virtual driving session ni Lola, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Bebe, alis yung daliri mo. Alis ka, bebe.
Basta Lola, sweet lover. Ay, iba na pala. Ang lola kasing ito mula sa Majayjay, Laguna. Swabe ang kapit sa manibela, ala professional driver. Trending ngayon sa TikTok ang naturang senior citizen dahil sa pangmalakasang driving skills nito sa loob ng kwarto. Oo, tama kayo ng dinig. Sa edad na setenta y kwatro anyos, tila sanay na sanay pa rin sa paghawak ng manibela at kitang aliw na aliw pa habang nilalaro ang driving simulation toy ng kanyang isang taong gulang na apo. Kaya naman tuwang-tuwa rin ang uploader na si Patricia na tila mas nauna pa raw mag-test drive ang kanyang biyanan kesa sa kanyang anak. Sa katunayan, noon pa man daw, sa tuwing may mga bagong laruan ng kanyang chikiting ay lagi rin itong sinusubukan ng kanyang biyanan. Samantala, ani ng netizen na ito, hayaan na raw natin at baka naman grandma is just healing her inner child. Naaliw naman ang isa na sobrang nakyutan sa paglalaro ni Lola. Ang trending video ay humakot na ng mahigit isang milyong views at higit fifty thousand likes sa TikTok.
Sa ating next viral story, bracelets ni Lola. Pagdating talaga sa mga lolo at lola, agad lumalabas ang pagiging pusong mamon natin. Lalo na kapag ang ilan sa kanila ay naghahanap buhay pa rin sa kabila ng katandaan. Katulad na lang ng dalagang ito na hindi nagdalawang isip na tulungan ang isang lola na nagbebenta ng bracelet sa isang bangketa. Sinamahan niya lang naman si Lola sa kanyang munting shop mula alas onse ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Tunghayan ang kabutihan ng dalagang si Jopay sa trending report ni Liway Abbas.
Isang dalaga ang hinangaan ng netizens online matapos ang pagtulong nito kay Lola Flory Rose na magbenta ng bracelet malapit sa Centro Escolar University. Dahil sa isang TikTok video, nagsilbi itong daan para sa dalagang si Jopay para tulungan ang ninety-six-year-old na senior citizen. Kaya naman hindi siya nagdalawang isip na tulungan si Lola Flory Rose. Si Jopay, binalikan si Lola para tulungan muli siya magbenta ng bracelets. Laking tuwa niya nang makitang masaya si Lola nang makita siya at mas lalong sumaya ang kanyang puso nang maalala rin siya ni Lola Flory Rose.
Tandaan niyo ba pangalan ko?
Jupay.
Ay, ang galing ah!
Saka si Ami.
<laughs> Bye-bye po!
Bye-bye.
Babalik po kami bukas.
Inspirasyon ko kayong dalawang reporter.
Ay, thank you po.
Thank you, Jupay.
Bye-bye!
Thank you, ah.
Thank you po.
Thank you very much.
Nagpaabot naman ng grocery si Jopay mula sa mga inabot na paunang tulong ng netizens at bakas naman sa mukha ng Lola ang saya sa biyayang natanggap. Bukod pa riyan, natulungan din ni Jopay si Lola Flory Rose na makita rin ang nag-iisang anak nito na si Aling Jeanette. Nang mabanggit kasi nito ang pangalan ng anak ay agad niya itong hinanap sa Facebook at ibinalita ang sitwasyon ni Lola. Makalipas ang dalawang taon ay muling nagkita ang mag-ina. Saad ni Jopay sa kanyang caption, pilit pinapasama ni Aling Jeanette si Lola Flory Rose pero ayaw nitong sumama dahil nanghihinayang ito sa dami ng kanyang customer sa Maynila. Kaya naman saludo ang netizen sa kabutihan ni Jopay dahil hindi niya lang natulungan si Lola Flory Rose sa pagbebenta ng bracelets, napaglapit niya rin ang mag-ina na dalawang taon nang hindi nagkikita.
Sa ating next trending topic, may bibe na ba ang lahat? Siguradong kahit saan ka magpunta, talagang nagkalat na sila. Ang tinutukoy ko ho ay ang patok na patok ngayon na duck hair clip na mapa-millennials or Gen Z man, makikita mo itong nakaipit sa kanilang buhok. Pero saan nga ba nagsimula ang fashion trend na ito at bakit mabenta ito sa mga Pinoy? Alamin sa trending report ni Millie Borja.
Ang mga Pinoy tiyak hindi magpapahuli sa kung ano ang trending. Pero sinong mag-aakalang magiging bagong fashion craze pala ang isang hair clip? Sigurado akong may idea na ang ilan sa inyo dahil ang clip na tampok sa ating kwento ay ang patok na patok ngayon na duck hair clips. Tila na pa what the duck ang karamihan dahil sa biglaang uso ng yellow duck hairpins na ito. Mapa social media, kalsada, mga mall, workplace, maging eskwelahan. Sa three-minute video nga na ibinahagi ng Facebook page na Engineer Berto Online, nakakompile ang iba't ibang video ng mga Pinoy sa iba't ibang lugar na may duck hair clip sa buhok.
Now I remember sign by the rivers of Babylon. Come on. There we sat down. Yeah, yeah, we wept.
Ang post mayroon ng halos two hundred thousand reactions, fourteen thousand comments, at dahil nga trending, umabot pa sa four point one million views. Pero saan nga ba nagsimula ang pagsusuot ng nasabing bibe clip? Ayon sa mga report, nagmistulang ground zero nito o origin ang Baguio City. Partikular na ang naganap na anime cosplay convention sa lugar noong last quarter ng nakaraang taon. Ang mga attendee kasi sa nasabing event, nakasuot ng clips na may bibe o toge na design. Kaya naman ang tanong ng isang netizen na si Miss Jazz sa kanyang TikTok video, nasa Divisoria ba siya o nasa Baguio na? Dahil kahit saan mang sulok sa Metro Manila, maiispatan ang nasabing hair accessory. Patunay na rin dyan ang karanasan ng isa pang netizen na si Erica Clare, kung saan maging ang kanyang mga ka-workmate, hindi rin nakaligtas sa B B clip craze.
Baguio City at trending na trending dito. Lahat ng tao naglalagay ng parang sisiw at saka parang toge sa ulo nila. As in, kahit saan ka magpunta, akala yata nila cute.
Paliwanag ng isang propesor mula University of the Philippines Diliman na si Doctor Jimuel Naval, ang ganitong pangyayari ay sumasalamin umano sa kung paano sumusunod ang mga Pinoy sa mga sumisikat na fashion trend na tinawag nitong bandwagon syndrome. Makikita ang mga nasabing clip sa Divisoria, Binondo, maging sa mga tindahan sa tabing kalsada at mabibili ito sa halagang thirty-five pesos hanggang fifty pesos.
At para sa trending showbiz balita, congratulations, Geum Jan Di! Naaalala niyo pa ba ang gumanap na si John D sa two thousand nine hit K-drama na Boys Over Flowers? Siya si Koo Hye-sun na naging kapartner ni Korean Oppa at F four leader Lee Min-ho sa naturang serye. Ang thirty-nine-year-old Korean actress nakatakdang magtapos sa kolehiyo bilang summa cum laude. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Isa ka ba sa mga kinilig, napatawa at napaluha ng hit Korean drama na Boys Over Flowers? E di for sure naaalala mo si Geum Jan Di, ang karakter na ginampanan ni Ko Hye-sun, ang babaeng kapartner ni Korean Oppa Lee Min-ho na gumanap naman bilang si F four leader Gu Jun-pyo. Speaking of Hye-sun, ang thirty-nine-year-old South Korean actress nakatakdang magtapos sa kolehiyo bilang summa cum laude. Sa kanyang Instagram, idinaan ng aktres ang pagbabahagi sa naturang achievement kung saan ibinida rin ito ang nakamit na four point two seven G P A.
Nagpaabot naman ito ng pasalamat sa mga naging propesor sa Sungkyunkwan University. Nakatakdang graduate ang aktres sa February twenty-three. Ang Boys Over Flowers ay hango sa Japanese manga series na Hana Yori Dango. At sino rin bang makakalimot sa Taiwanese adaptation nitong Meteor Garden? Kung matatandaan, taong twenty nineteen inanunsyo ni Koo Hye-sun na pansamantala siyang magpapahinga sa pag-arte upang mag-focus sa kanyang pag-aaral. Maliban sa Boys Over Flowers, bumida rin ito sa Newlyweds Diary, You're Too Much, Blood at Angel Eyes. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito po ang inyong Showbiz Angel Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng ating mga lola. O di ba? Talaga namang na-miss ko bigla ang aking lola dahil sa mga viral at trending videos natin ngayon, natampok, natampok po ang dalawang lola natin. And I'm sure po sa atin lahat, kahit papaano po, ay meron pong puwang sa ating puso na talaga namang mahal na mahal po natin at very special po ang ating mga lolo at lola. Kaya naman sana po ay bigyang halaga natin sila. Ipakita natin, iparamdam natin sa kanila ang kanilang pagmamahal. Nakakalungkot nga lang dahil siyempre sa hirap po ng buhay ngayon, meron po mga senior citizens na kahit sa halip po ay nagpapahinga na po, nag-e-enjoy at di naman kaya ay tila kumbaga eh, hinihintay na lang po nila, ayan po, na maging uh, masaya po ang kanilang buong pamilya, ay eto't kumakayod pa rin po sila. Kaya naman po bilib po tayo dito sa ating uh, featured video kung saan ang isang dalagang ito ay talaga namang binantayan at sinamahan pa si Lola. At uh, syempre siguro naramdaman din niya na bilang isang apo ay kailangan gawin niya ito. Sana ay mabigyan din natin ng importansya ang ating mga senior citizens. At uh, syempre dito sa Pilipinas, alam naman po natin na may mga batas na nagbibigay ng importansya sa kanila. Pero parang kulang pa rin po kasi. Kaya naman po, lagi po natin tatandaan na habang kaya po po natin, isulong po natin na mabigyan po sila ng magandang buhay. At uh, syempre na po, protektahan po sila ng ating batas. Marami po silang dapat na nga benepisyo dahil habang nabubuhay pa rin po sila, maganda po na na-experience pa rin po nilang isang masagana at magaan at komportableng buhay. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.